Hindi siya magsulod na, oh. Ah, sulod. Mayo, mayo, mayo. Sound check na ba? Ano yung sound eh? So, okay na? Okay na si Ma? <laughs> So, yan na. Ginawa nating twelve spring yan mga guys, no? Guys, nabitinan si Idol sang iya sound sang iya bike. O, kanami sang iya bike, Scott Spark. Pilang tatanay sang tsura. No, nara galit iya. Boss! May nga po, nara si Boss Jen gali, oh. So, ang iyang hub guys ay Cozer. Cozer sa no? Eh? Ang nainayan sa bukalit ang kargada, walang taon na. Sa dugangan tang iyan ay spring para mag uh, turutan las pa ako na pamatian. Tanggal muna tayo ng iya cogs. Kasi pag hindi natin tatanggalin, hindi lang mabuksan. Ano nga nagapilit?
Wala na hindi ako nga. Hindi man sa mano-mano nga hugot.
Ara.
No, kung may drill man ta, pwede man ta para madali.
Yo. Nice boy. Action tayo bagang.
May rubber dapat tatlo. Dress lang kamot mo na dra dapat.
Bo?
Ay, hindi, dre.
Masaka na gilang nasa. May tuktok na kita mo. Lo, mautuluan ka to, bi may ara gina siya. No, lo, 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 lo. Na. Tama? Wala nila ging pahidan ka grasa ang outer sang bearing amo na. Oh. Ano? Na, dayon. Wa, ang pero ang guaya wala problema ah. Oh, wala limpyo-limpyo ah. Ay, sulod. Oh. Tan. Tsakto gid ang ako maragot no tong bi iya nga kuno igo-igo gid. Oh. Sakto gid. Oh. Eh, so ito guys, ang iya galing nga Paul sara mo na. Oh, na siya kadagko oh. Ang Cozer, Crimson, Z T T O na ang gidanggid gid sila sang Pauls. So ari iya spring oh, amo na iya stock. So imuon tani sa twelve pieces kay six pieces lang ni saw. Itrapuan tani danay kay gabulingit saw damo sa mga mure-mure pa.
Gago!
So ayan na, natapos na limpyuhan. So ito pala mga guys yung ikakabit natin and then ito yung stock niya. So bali dodoblihin natin ha. Ayan. Yun, ito yung pulse niya, malinis na. So tara, lagay na natin dito isa-isa. Be? Ah, wala na dirty ah. O, ari na. Nakabit na natin mga guys, ginawa kong twelve. So ayan, yung stock sa loob, tapos yung bago kong kinabit na medyo manipis ay sa labas. So lagyan muna natin pampadanlog. O, ara na, ara na. Nan. Kaya na, testing ta.
Hindi siya magsulod na, oh. Ah, sulod. Mayo, mayo, mayo. Sound check ka ba? Muna yung sound, eh. Oh my God! Okay, bili ta.
Paano mo libot na preno daw?
<laughs> Gago! Ah, sige, sige, sige. Okay, libot, libot. Sige, gid. Sound check, guys, ha. Okay na.
six three oh one ang isa.
Sige, okay na. Okay na si Ma. <laughs> So, yan na. Ginawa nating twelve spring yan, mga guys, no? Ginawa nating twelve spring. So, okay naman daw kay sir. Okay na, sir, ha? Okay na, okay na. So, buwas naman, ha. Kapoy na ko. <laughs>